What's up mga kauragon? Okay na ang ating ibunan pero di pa nakapix yung mga screen niya. Medyo masama ang pangangatawan niya ni Kauragon eh. Kaya ayan na siya mga kauragon, no? Buo na. Medyo lumaki ang ating ibunan. Di tulad dati na akala mo eh squatter area ng... Ayan, malawak na. Kahit pakawalan mo niyan sa loob lahat yan, hindi makakalabas yan. Huwag lang sumabay sa pintuan. What's up mga kauragon? Okay na ang ating ibunan pero di pa nakapix yung mga screen niya. Medyo masama ang pangangatawan niya ni Kauragon eh. Kaya saka na muna yan mga kauragon. Importante hindi na makakalabas ang ating mga alaga. Kaya na sila mga kauragon, no? Nakaayos na ang kanilang mga kulungan. Nakaikutan na ng screen din yan. Kaya kahit makalabas sa kanilang mga kulungan, hindi na sila makakalabas dito sa pangkabuuan na yan. Nagpapakain ako ngayon mga kauragon. Ayan. Medyo maliwalas na. Lumaki ng konti. Magulo pa nga lang, hindi pa nakaayos. Ayan yung mga Africa natin flyer mga kauragon. Parang Christmas tree. Iba-ibang kulay. Ito naman yung mga young bird natin na 5 piraso. At ito yung mga parakit. Yung isa natin parakit mga kauragon, nagpisa na, tatlo na yung kanilang inakay. Si Peter, saka yung asawa ni Peter, tatlo. Mga kauragon, puro buhay na. Sana tuloy-tuloy nang mabuhay yan. Para maging maayos naman mga kauragon. Okay na mga kauragon, tapos na. Itong likod natin, pipinturahan lang yan. Yung lumang yero nilagay ko na dyan para sila makalabas. Kasi kung i-screen natin, open na open yung hangin papasok dun sa loob ng bahay. Medyo hindi maganda kasi halimbawa, ang malakas ang hangin, useless din yung bahay natin dahil pasok na pasok yung hangin diretso sa hagdanan. Kaya yung lumang yero na lang nilagay.
At ito nga pala yung African natin na Ewing saka Turkish Parblue. Dalawa na nga lang ang itlog, mukhang malas pa. Yung isa walang laman, binasag ko na. Walang laman. Yung isa naman mukhang kalahati lang laman. Di ko alam kung may laman niya na sisiw. Hayaan ko muna mga isang linggo pa. Pag ano, di tatanggalin ko na. Tipid magbigay ng inakayan eh. Kaya pag nagbigay yan, magagandang inakay. Yung tatlong parakit natin na mga bata. Yan. Mga magaganda kulay. Kaso mga binugbog na magulang kaya kalbo. Pero okay na, nakakalipad na. Yan muna sa araw na ito mga Kauragon. Kung kayo hindi pa nakakasubscribe kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell natin para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating video. Hanggang sa muli mga Kauragon. Ingat tayo sa maghapong ito. God bless.